Lulutuin natin ngayon, kangkong apan-apan. Ano ba yung kangkong apan-apan? Ah, ito po ay lutuin sa gawing Bisaya kung saan nilalagyan ng kangkong ang ating main dish at isasabi natin anong mga luto ng kangkong na pwede. Ang apan-apan nilalagyan ng bawang, sibuyas, kamatis, kalamansi. Tapos, ang pangpaalat nyo, pwedeng asin, pwedeng toyo, lagyan ng konting paminta. So, kaya meron tayong mantika kasi igigisa natin. Umpisahan na ho natin. Okay? So, nagpainit na tayo ng mantika sa mahinang apoy. Simulan na ho natin yung paggisa. Bawang at sibuyas. Yan. Bawang, sibuyas. Pag mabango na yan, ilalagay natin yung kamatis. So, yan yung aromatics natin. Mabilis nga siyang maluto eh. Yan. Hindi ba ang bawang talaga naman, pwede nga ilagay yan sa uh, garlic lang, tsaka kangkong. Ilagay mo lang sa ibabaw, malasa na yung iyong lutuin. So, papabanguhin natin. Ang bango. Tapos, ilagay natin yung ating kamatis. So, itong lutong to, may kamatis. Yan.
Bakit tinawag na apan-apan?
Igigisa natin. Ah, yan ang tawag nila sa gawing Bisaya, sa gawing Iloilo. Although yung original recipe, asin yung nilalagay. So, pwedeng asin lang. Pero ako kasi gusto ko may konting, may konti siyang kulay, kaya mas preferred ko yung toyo. Yan, gisa nyo lang. Ngayon, dahil mas unang uh, maluluto ang dahon, ang nilalagay kong una yung kanyang mga tangkay.
Pakita mo.
So ito, napaka-crunchy ng ating kangkong. So isasama ko na yan. Usually kasi, ang pagluluto ng kangkong, it will take around seven minutes. seven to ten minutes. So, unahin lang natin yung crunchy tangkay. Yan. Hindi ko na nilaga. Yung iba, nilalaga muna yung gulay. Kaya lang ang problem, mawawala yung benepisyo o yung kanyang mga sustansya.
Sustansya.
So, lalagyan na natin ng pampalasa, ating paminta.
Ilang toyo?
Yung ating toyo, mga isang kutsarita, isang kutsara lang, pwede na. Depende sa dami ng iyong iluluto. Pero ako dahil marami-rami to, gagawin ko ng dalawa. Ang apan-apan, nilalagyan ng tubig. Yan. So, lagyan natin konting tubig para hindi siya matuyuan. Okay. So, haluin ko lang bago natin ilalagay yung kalamansi natin. Yan. So, yun ang ibig sabihin ng apan-apan. So, eto po yung ating kalamansi. Ito po yung magsisilbing pampalasa. Mga apat na kalamansi ang ginamit natin dito sa ating apan-apan.
Kalamansi.
Yan. Ang maganda ho dito sa kangkong, ito maya-maya pa kasi mas matagal maluto yung stem. Fiber. Sabi ko nga, ang luto natin, kangkong apan-apan, maganda sa tiyan kasi fiber to para sa nagtitibi. Maganda din to sa inyong puso kasi marami siyang vitamina mineral. May vitamin A, C, and E, pangpalakas ng katawan, immunity. Vitamin K para sa buto at pagbuo ng dugo. Folate at saka mga vitamin B's kailangan ng ating buntis. Iron kasi yung hemoglobin kailangan madala sa buong katawan natin.
Ang tanong nila, pwede ba sa may sakit sa puso, may diabetes?
Yes, bagay na bagay ho ito sa may diabetes.
Ilinaw mo.
Kasi ang maganda dito, uh, mababa to sa, mababa ito sa calories.
Asukal.
So, gusto mo nga maraming mga antioxidants. Yung ma- maiwasan mo yung mga pangmatagalang sakit, katulad ng sakit sa puso, diabetes, cancer. Anti-cancer din po ito. Nakita nyo may chlorophyll, kaya very green yung kanyang kulay. Yan. Habang nag-usap tayo, pwede na rin nating ilagay yung ating dahon. So, maganda siya. Mabilis din siyang maluto. Yan.
Mura pa.
Mura pa. Ngayon, ang kangkong, pwede nyo nang itanim sa inyong likod bahay. Gagamit lang kayo ng mga bote-botelya. Yung mga plastic bottle na pinaglagyan ng water bottle nyo, eh, pwede na. Manood lang ho kayo sa YouTube. Ang bango ho nung amoy nung kalamansi. So, ituloy ko lang. Sa blood pressure, maganda to. Tsaka sa heart disease kasi meron siyang magnesium, potassium. So, para doon yan.
Tapos, ang maganda din, kaya sinabi ko maganda to sa mata kasi may lutein, zeaxanthin, kaempferol, nitrates, lahat yan. Ah, magandang mga plant compounds para sa maging nutritious ang ating kinakain, maging healthy tayo. Yan, ihiwa-hiwalay lang natin ng konti. Yan. Para mas maluto, pwede pa tayong magdagdag ng konting tubig. Yan. Para makuluan siya. Kasi nag-evaporate din eh.
May paminta pa ba?
Um, nilagyan ko ng paminta para pangpalasa siya. Tapos, uh, vitamin B's, yan, kailangan lahat. So, maganda to sa lahat. Mapabata, mapamatanda. Lalo na pag hindi kayo madumi, kain ho kayo ng one servings twice a day. Eh, sabi nga sa pag-aaral ng Framingham Study, pag kumain tayo ng gulay three times or three servings in a day, eh, hindi tayo magkakasakit sa puso. Ma- maibababa yung risk ng pagkakaroon ng sakit sa puso. So, nakakatulong. Siyempre, marami namang dahilan ba tayo nagkakaroon ng sakit sa puso. Lifestyle, genetics, iba pa. So, ayan. So, malapit nang maluto itong ating ang kangkong. Pwede mong ilagay sa salad, sa lahat ng sabaw, sinigang. Pwede mo nga itong lagyan ng tadtarin mo para sa mga bata, ilagay mo sa omelette, lagyan mo lamang ng itlog. Igisa mo lang, i-steam mo lang, pwede rin sa pasta, ilagay mo. So, ang dami-daming luto na pwedeng gawin ang kangkong. Superfood po ang tawag dito. So, napakarami. Yan, ang finished product natin. Kangkong apan-apan, maganda sa tiyan, sa puso, at sa diabetes.
Paano malalaman pag uh, cook na, luto na? Huwag din ma-overcook.
Oo. Um, itong, actually, tansyahan yan eh. Pero yung iba nga, konting lubog lang to sa mainit na tubig, nilalagay na nila sa salads nila.
Pwede na.
Okay, so para sa masarap na tanghalian, ito po ang ating kakainin. Salamat po.
Ah, pakita natin last. Ayan. Wow.